Pagsapit ng gabi, sa ilalim ng ilaw, lumuha na isinayaw.
Okay, mga kaibigan, ito po ang inyong lingkod, Dan Rivero, ang makakasama niyo naman sa isa namang episode sa ating palatuntunan ngayong gabi. Ang ating pag-uusapan naman ay ang positibong pag-iisip. Ito ay isang mentalidad kung saan nakatuon ang isang tao sa mga positibong aspeto ng buhay. Kahit sa gitna ng mga pagsubok, hindi nito ibig sabihin na itinatanggi ang mga negatibong bagay, kundi mas binibigyan diin ang pag-asa, solusyon at mga oportunidad para sa paglago. Ano ang mga benepisyo ng pagiging positibong pag-iisip natin? Una, pinapabuti nito ang kalusugan pisikal. Ayon sa pag-aaral, mga kaibigan, ang positibong pag-iisip ay may mas mababang antas ng stress, mas malakas na immune system at mas mababang tsansa na magkaroon tayo ng sakit sa ating puso. Mas malusog na kaisipan. Nakakatulong ito sa pagpapababa ng antas ng depresyon at pagkabalisa. Napakagandang solusyon sa ating nararamdaman. Ang pangatlo ay mas magandang pakikitungo sa iba. Ang positibong pag-iisip ay nagpapalakas ng tiwala sa ating sarili at relasyon sa ibang tao. Pang-apat, mas mahusay na kakayahan sa pagharap sa problema. Sa halip na panghinaan ng loob, hinahanap ng positibong pag-iisip ang mga paraan upang malutas ang ating problema. Yan, maraming mga tao ang kapag may mga problema ay pinanghihinaan ng loob at nawawala ng pag-asa. Subalit, kapag ang isip natin ay positibo, ito ay ang hinahanap ng mga positibong pag-iisip ay ang mga solusyon, mga paraan upang malutas ang hamon sa ating buhay. Ang pang-apat, mga kaibigan, ay mas mataas na antas ng tagumpay. Ang optimismo ay nauugnay sa mas mataas na produktibidad at motibasyon sa trabaho o pag-aaral. Kaya kung tayo ay may mga positibong pag-iisip, Yan ay napakagandang gawin upang maging produktibo ang ating pamumuhay, lalo na sa pag-aaral at pagtatrabaho. Paano natin paunlarin ang positibong pag-iisip? Ang sabi dito, mga kaibigan, magsanay ng pasasalamat. Araw-araw, isulat o alalahanin ang mga bagay na ipinagpapasalamat mo. Kailangan marunong kang magpasalamat sa mga biyaya ng ating Panginoon sa araw-araw. Iwasan ang negatibong pag-iisip. Subukang palitan ang negatibong pananaw ng mas positibong alternatibo. At sunod niyan ay palibutan ang sarili ng positibong tao. Ang pagiging kasama ng mga positibong tao ay nakakatulong, mga kaibigan, sa atin upang maging maganda ang ating pananaw sa buhay. Iwasan natin yung mga negatibong mga tao. At ang sunod ay magsanay ng self-compassion. Huwag, huwag masyadong mahigpit sa sarili kung nagkakamali. Sa halip, pag-aralan ito at magpapatuloy ka. Minsan sa ating buhay ay kapag nagkamali tayo ay sinisisi natin ang ating sarili na yon ang daan upang tayo ay manghina. Ang sabi dito, huwag nating sisihin masyado ang ating sarili. Kapag tayo nagkamali, pag-aralan natin na ito ay maitama at ito ay maging daan upang magpatuloy tayo sa ating mga pangarap sa buhay. At ang sunod, mga kaibigan, ay mag-relax at mag-meditate. Ang mindfulness at meditation ay maaring makatulong sa pagpapanatili ng positibong pananaw ng isang tao. Ang positibong pag-iisip ay isang kasanayan na maaring mapalakas sa pamamagitan ng patuloy na pagsasanay at pagbigay ng oras sa mga bagay na mahalaga. Iwanan ang mga bagay na walang halaga sa iyo.
Yan, mga kaibigan, ang ilan lang sa mga advice na ating maibigay sa topic na ito ngayong gabi. At sa susunod ay marami pa tayong mga pag-uusapan tungkol sa mga bagay na buhay araw-araw. Ito po ang inyong lingkod, Dan Rivero. Sana ay patuloy ninyong suportahan ang ating channel na ito upang lumago at makapagbigay tayo ng mas maganda pang mga pananaw sa ating mga kababayan. Maraming maraming salamat and God bless everyone.